So guys, uh, magdi-dismantle na tayo ng ano, ng pinakatangke ng toilet bowl para ma-replace natin ng ng bagong tank fittings, no? So ayan, Washer Nisson ang tank fittings natin. Disclaimer lang, Washer Nisson, hindi ako somehow connected sa inyo, pero ito yung napili kong brand. Maganda kasi siya. So, pang for two piece toilet, no? Meron kasing toilet bowl na one piece. Buo yun, yung toilet bowl kasama yung tangke, buo siya, hindi siya nahihiwalay. So ito, itong nandito, ito yung toilet bowl na to, naghihiwalay siya, nahahati siya. So need, need natin, ano, turn off muna natin yung tubig, sara muna natin, no? So, makakailangan tayo ng screwdriver. So guys, support nyo naman ako sa YouTube channel ko, DickTubo T V, all about plumbing. Tapos follow nyo na rin ako sa Reels, nasa Reels din ako. So guys, hindi naman siya ganun kahigpit, no? Kasi ano, yung tank bolt niya ay made from plastic. So hindi siya kinakalawang. Ewan ko lang yung ibang mga mga ano, tank fittings, minsan kasi bakal pa yung nakakabit, no? So mahirap tanggalin. So ayan guys, natanggal na natin yung tank bolt. Tanggalin natin muna yung flexible supply pipe. Bumili ko nito yung eksakto na sa flexible supply pipe para hindi na ako mahirapan. Pero pwede rin naman itong adjustable wrench. Size twenty-three. Yan. So, adjustable wrench gamitin natin.
So ayan guys, uh, pwede na natin kamayin, medyo maluwag na. So natanggal na natin yung flexible supply pipe, one half by three eight. So yan guys, so, natang-, tatanggalin natin yung parts na yan. Ito yung goma muna, yung gasket. Sabi ko, yung tank fittings na shinare ko sa inyo, merong libre na tools, no? May libre siyang tools. Ayan. May libre siyang tools. Ito, itong tools na to, hindi kasya dito. Kasi ibang brand siya, no? Magkaibang brand. Kaya sabi ko, mangangailangan tayo ng pipe wrench or mechanical groove plier. Ayan. Pwede siya. Pwede rin siya. Ayan. So, pipe wrench tayo. So, ayan guys, natanggal natin yung luma. Mechanical plier. So guys, natatandaan nyo yung mga shinare ko sa inyo na ano, basic, uh, six basic essential plumbing tools, no? So nagagamit ko na unti-unti yung ibang tools na shinare ko sa inyo, gaya ng mechanical groove, pipe wrench, adjustable wrench, flat screwdriver, no? So ayan guys, konti na lang. So halos wala nang laman guys, oh. Wala nang laman, oh. Wala nang laman. So, So, tatanggal ko na rin yung lever arm niya. Yan. Lever arm. Oras na para ipalit natin yung bagong tank fittings. Flapper, rubber flapper valve. So guys, uh, please support nyo ako sa YouTube channel ko, DickTubo T V, all about plumbing. Tapos, uh, subscribe naman kayo, supportahan nyo naman ako sa YouTube channel ko. So, gagamitin na natin yung libre na tools. Float valve. Maganda pag nakakabit na mismo yung float valve para ma-align dun sa loob, no? Makita natin yung alignment. So guys, kakabit ko na rin yung hose kasi para hindi na ako mahirapan mamaya, baka mamaya maipit eh. Mechanical float valve. So yung nut niya. So guys, no, very basic. Very basic. Tsaka ang daling ikabit nitong tank fittings na to, no? Plus, plus nakakatuwa nga, no, na meron pa siyang libreng tools. Nakakatuwa. So guys, gaya ng sinabi ko kanina, support nyo naman ako sa YouTube channel ko, DickTubo T V, all about plumbing. Tapos, uh, subscribe na rin kayo. Mag-subscribe na rin kayo. Hit the notification bell para lagi kayong updated.
Tapos, uh, mag-comments na rin kayo down below sa mga gusto nyong maging topic ko sa mga susunod ko na vlog o na video na pwedeng i-share sa inyo tungkol sa plumbing. Titignan ko ng paraan kung, kung magagawa ko siya ng paraan na ma-share, kung meron akong mga gagawin na katulad nun. So, I hope ma-share ko sa inyo, no? So, nasaan na yung ating tank bolt? Yun. So, ito yung ating tank bolt, no? Bago. Bago yan, bago. Yung ating gasket, no? Lagyan natin yan para hindi na tayo magka-problema mamaya. Pakahalaga niyang gasket na yan. Para walang leak. Hindi mag-leak. So, kakabit na natin. Si tatighten na natin, flat screw. So, ayan guys, papakita ko sa inyo yung loob. Ayan. Nakakabit na yung bagong tank fittings, no? Yung lever arm na lang ang ikakabit ko. At saka yung flexible supply pipe sa ilalim.
So guys, pasensya na kayo kung medyo magulo ang ating video minsan. Mahirap talaga yung walang videographer, no? Anyway, yan. Tuloy-tuloy lang natin yung ginagawa natin. Yung level arm, bago, lever, R pala, lever arm. So yung lever arm, pwede namang i-hand tighten lang. Hindi naman kailangan na gamitan pa ng wrench kasi nga most of the materials are, are made from plastic. No? So magagamit natin yung ating Phillips screw kasi kailangan nating i-adjust yung floater. So nakapag-adjust na tayo ng floater. Yung arm naman ng float valve, float ball, pwede rin i-adjust yun para sa level ng tubig. Sa yung desire natin na height ng level ng tubig na pwedeng makapagpababa ng ating mga pupo. So yan guys, almost done na tayo. Flexible supply pipe na lang sa ilalim ang kakailanganin natin ikabit. Using our adjustable wrench. Adjustable wrench, no? Or adjustable wrench or twenty-two na open. Open wrench. Dito na tayo sa open wrench para mabilis. Kaya ako nag, ano, uh, kaya ako nag-i-invest sa mga tools, no? Para mapadali yung trabaho ko, maging madali.
Kasi pag adjustable wrench, mag-a-adjust pa ako, ipipihit-pihit pa siya. Samantalang ito, eksakto na. Sakto na siya. So, yung flexible na ginamit ko, yung one half by three eight by sixteen, kasi yun yung kasukat. Ito, reserva na lang natin kasi hindi nagamit. Abangan nyo na lang sa susunod na video ko to. So, ayan guys. Uh, tapos na. Oras na para i-testing natin, no? Te-testing na natin guys. Bubuksan na natin yung supply ng tubig. So, ayan guys, naririnig nyo ba? Sumasagitsit. Ayan. Titignan natin kung tama lang yung level ng tubig niya, no? Ayan guys. Ayan ha, tinutok ko na sa inyo para makita nyo. So, so guys, ah, please subscribe to my YouTube channel, DickTubo T V. DickTubo T V. All about plumbing. Oh, tapos mag-comments na rin kayo down below para sa mga topic na gusto nyong o mga content na gusto nyong gawin ko. Kung merong pagkakataon na mai-share ko siya sa inyo, ah, yun, ah, gagawin natin yan para matulungan ko kayo sa mga tungkol sa plumbing. So, mahal ko kayo guys. Mahal ko kayo mga katubo. Subscribe! Hit the notification bell para lagi kayong updated sa mga videos ko all about plumbing. DickTubo, all about plumbing. Yan. So guys, nakita nyo? Yung video na una kong shinare sa inyo o yung unang-unang video ay nag-o-overflow pa yung tubig. So ito, maganda na yung level niya. Pero pwede namang i-adjust. Ito, ito ang adjustment niya. Yung Phillips screw ang gagamitin. Pwede rin dito sa arm. Pwede rin mag-adjust ng level ng tubig dyan, no? So, siguro okay na sa akin yan. Pero pwede ko pang taasan ng konti. Yan. Hindi rin pwede na sumobra yung level. Pag sumobra yung level, pwede mag-overflow ulit or pwedeng dumaan dito sa gilid nito. Ganun din, o mag-overflow din ulit. So, lalaki yung bill nyo. So, tingnan natin kung anong magagawa natin dyan, kung mag-a-adjust pa tayo. Pero, so far, maganda na yung level ng tubig para sa akin. So, magpla-flush tayo ha. Bubuksan natin yung toilet bowl. Yan. Pla-flush natin para makita nyo.
So guys, no? Very effective. Ayan. Ayan guys, I hope na nagustuhan niyo yung video ko at yun nga, uh, subscribe! Oh. Follow nyo rin ako sa Reels, sa F B. Ayan. And hopefully, marami pa akong ma-share sa inyo na tungkol sa plumbing. Okay na siya guys. Hindi na siya nag-overflow. So successful yung replacement natin ng one set na tank fittings. So guys, uh, I hope you like this video. Subscribe to my YouTube channel, DickTubo T V, all about plumbing. See you on my next video. Bye! Hindi ko na papakita sa inyo yung pagko-cover ko. Bye! So guys, bye for now!